Sa mahabang pasilyo ng eskwelahan, amoy kape at chalk, umuugong ang tawanan ng mga batang sabik ng mag-lunch. Sa kanan ay magkakasunod na asul na locker. Sa kaliwa, mga kartolina na may guhit ng bahaghari, alpabeto at mga poster ng "Bawal ang pang-aasar." Sa gitna ng liwanag mula sa mga fluorescent lamp, dahan-dahang naglalakad si Eno. Payat, may suot na berdeng polo na medyo maluwag at bitbit ang isang lumang bag. Baligtad ang zipper, gusgusin ng tela, at halatang ilang beses nang tinahi ng kamay ang punit sa gilid. Nakayuko siya, para bang bawat hakbang ay may bigat na dagdag sa balikat. Sa likuran niya, apat na kaklase ang sumunod, tumitikhim, tumatawa, tila mga banayad na kulog na papalapit. "Uy, vintage!" sigaw ng isa, habang nakatutok ang daliri sa bag. "Ganyan pa ba uso sa inyo, Eno? Pangmuseo!" Ang isa naman, may hawak na cellphone, agad na nagsimulang mag-record. Halos yumuyugyog ang balikat sa kakatawa. "Guys, content natin to! #BaduyBagChallenge!" sabi niya. At ang dalawa pa ay pumalakpak at nag-high five. Sa gilid, may dumaan pang mag-aaral na lumingon, ngumiti, sabay umiling na para bang aliw na aliw sa palabas. Huminto si Eno sa tapat ng lockers. Ramdam niyang namumula ang tenga niya. Hindi dahil sa hiya lang, kundi dahil sa naroon sa loob ng lumang bag ang isang liham na ayaw pa niyang buksan. Simula kagabi, parang may humihila sa kanya. Bawat kurap ng mata ay ibinabalik siya sa maliit nilang kwarto kung saan, sa ibabaw ng lumang mesa, natagpuan niya ang sobre. Kupas ang sulat kamay sa labas. "Para sa iyo, Eno, huwag kang matakot." Ilang segundo niya iyong tinitigan, pinisil, at saka marahang ipinasok sa bag ng tatay niyang matagal nang may kaya sa pag-iyak, ngunit kapos sa salita. "Bukas mo basahin, sa school, kung saan ka mas matapang." "Patingin nga!" Hinablot ng isa ang strap ng bag. Kumalabog ang zipper at muntik nang buksan. Kusang umangat ang kamay ni Eno para pigilan at sa unang pagkakataon, tumingin siya sa mata ng nanunukso. "Wag!" hinina niyang sabi. "Akin to!" "Akin to!" ginaya ng kaklase. Kumikindat sa kamera. "Wow! May tinatago si Mr. Baduy!"
Tumawa ang dalawa. Ang isa'y halos mabaluktot sa saya. Ang ingay nila ay sumasalpok sa kisameng puti na may bakas ng tubig at nagbabalik sa hallway na parang lumalakas pa. Sa dulo, may guro na dumaan, tumikhim din at sandaling tumigil ang grupo. Ngunit nang makalayo ang guro, tuloy ulit, mas malakas, mas mapanglait.
Bago tayo magpatuloy, i-comment mo muna kung saang probinsya ka nanonood. Kung hilig mo ang ganitong kwento, pakihit ang like, mag-subscribe, at itap ang bell para hindi ka mahuli dahil bukas may bago na naman tayong kwentong puno ng twist, di kapani-paniwala at may nakakagulat na ending. Tara na, ituloy na natin.
Pinikit ni Eno ang mga mata. Naalala niya ang nanay, isang mananahi sa palengke na mahilig sa berdeng tela. Siya ang unang nagtahi ng bag na ito mula sa punit-punit na maong at pinagsamang lumang kurtina. Hindi lahat ng bago ay matibay, lagi nitong wika, at hindi lahat ng luma ay sirang-sira na. Nang pumanaw ang nanay, ilang taon na ang nakalipas, ang bag na ito ang natirang buo. Amoy sinulid at pawis, may mantsa ng mantika, may tanda ng yakap. Sa tuwing tinitignan niya, bumabalik ang boses nitong malamig at magaan sa tenga. "Anak, magpakatatag." "Uy, iyak na yan," bulong ng isa, inaabot ang strap ulit. "Sige na, patiktokan mo kami dyan, Eno." Nagsimula ulit ang phone camera, may pailaw pa mula sa screen. Ang nakajacket na isa ay umangat ang kilay na parang host ng palabas. "Ladies and gentlemen, eto na ang pinakamodernong bag sa buong Gabriel!" Isang boses ang pumutol. Si Ma'am Rhea pala, guidance counselor, naka-blouse na kulay puti at may hawak na folder. "May klase kayo sa loob ng 5 minuto. Huwag kayong magpaiwan sa hallway." Napatigil ang tatlo at kahit nagpipigil ang tawa, umatras sila. "Tara na," sabi ng babaeng may cellphone. Bagamat bago umalis ay nagtusok muna ng isang salitang mahapdi. "Baduy." Alon-alon ang tawanan nila habang unti-unti silang naglalao sa may kanto. Naiwan si Eno, si Ma'am Rhea at ang mahabang tahimik. "Eno," wika ng guro, banayad at mahinahon. "Tara sa opisina ko sandali." Tumango si Eno, na malaki ang dibdib niya sa kaba. Hindi dahil sa sermon, kundi dahil sa bigat ng bag sa balikat na parang kilalang kilala ang nakatago sa loob. Pagdating sa guidance office, may amoy nakahalong lumang aklat at sanay na presensya ng mga dahon ng santan sa paso.
Pinaupo siya ni Ma'am Rhea sa harap ng mesa. May mga sticky note na nakasulat, "Manghinga, makinig, magsabi." Inabot ng guro ang isang basong tubig. "Anak, usisa nito. May dalang sulat ang tatay mo, hindi ba?" Dahan-dahang tumango si Eno. Inilapag niya ang bag sa mesa, marahang binuksan ang zipper na kumakagat-kagat sa mga himulmol, at hinugot ang sobre. Sa gilid ng sobre, may maliit na selyo. Isang pamilyar na logo na nakikita niya sa tarpaulin sa barangay. Isang pondo para sa mga batang mahilig mag-drawing at gumuhit. Selyo ng Arte at Bukas Foundation. Natatandaan niyang dumalo sila roon ilang linggo na ang nakalipas para sa isang libreng workshop. "Buksan mo," himok ni Ma'am Rhea. "Narito ako."
Pumutok ang hangin nang napunit ang kawit ng sobre. Nanginginig ang daliri ni Eno. Binunot niya ang papel, makapal, malamig, at ibinuka. Sa una, parang mga hugis lang ang lumabas. Nang tumama ang liwanag mula sa bintana, unti-unting sumunod ang mga salita, gumuhit sa isip niya na parang mahihing na kurot. "Eno Santos, binabati ka namin. Sa pamamagitan ng rekomendasyon ng iyong yumaong ina, si Aling Mara Santos, na dating nanahi para sa aming unang art fair, napili ka bilang pangunahing iskolar ng Arte at Bukas Foundation. Simula susunod na buwan, kami ang sasagot sa iyong matrikula, libro, at art materials hanggang sa makatapos ka ng kolehiyo sa kursong pipiliin mo sa sining o disenyo. Kalakip nito ang paanyaya sa paglalakbay sa Maynila para sa pambansang exhibit ng mga gawa ng kabataang Pilipino." Hindi niya naituloy ang pagbabasa. Sumikip ang lalamunan niya at ang buong mundo ay parang biglang tumahimik. Umuuga ang sulat sa kamay niya. "Inirekomenda ako ni Nanay," bulong niya, halos pabulong sa sarili, puno ng panghanga at pangungulila. "Kailan pa? Paano?" Yumuko si Ma'am Aya, itinuro ang huling talata. "Ilang linggo bago siya pumanaw," basa niya, tinutulungan si Eno. Nagsumite siya ng hand-sewn portfolio cover ng iyong mga guhit, yung comic strip sa lumang kwaderno. Sabi niya, kung may hindi man siya matapos ikwento sa'yo, sana ang mga guhit mo na ang magpapatuloy. Tumulo ang luha ni Eno, mabilis at mainit. Sa gilid, may manipis pang papel na naaklip sa liham. Photocopy ng ginuhit niyang comics tungkol sa batang may lumang bag na nagiging kapa kapag may bagyo at nagiging sagwan kapag may baha. Inipit yun ni Nanay sa envelope. Nakasulat sa lapis, "Mahal na anak, huwag mong ikahiya ang dala mo. Diyan nakatago ang tapang mo."
Tahimik na tumayo si Ma'am Rhea, kinuha ang intercom at kinontak ang principal. Hindi para skandalo, kundi para humiling ng sandali sa flag ceremony kinabukasan. "May ibabahagi kami tungkol sa scholarship," paliwanag niya, "at sa anti-bullying program." Pagkababa ng telepono, humarap siya kay Eno. "Handa ka bang magbasa ng bahagi nito sa harap ng mga kaklase? Hindi mo kailangang sabihin ng tungkol sa pang-aasar, pero maaaring makatulong kung maririnig nila kung ano ang nasa loob ng iyong lumang bag."
Kinabukasan, mas maaga pa sa patak ng huling kampana, nakatayo na si Eno sa gilid ng quadrangle. Hapon ang langit, ngunit maliwanag ang araw, at ang bandila ay unti-unting umaangat habang sinasambit ng lahat ang panatang makabayan. Pagkatapos, humakbang ang prinsipal at pinakilala si Eno bilang isang mag-aaral na magbibigay sa atin ng pag-asa. May kumislot sa mga kilay at nagbulungan ng ilan, pero natigil iyon nang hawakan ni Eno ang mikropono. Marahan, parang humahaplos sa isang lumang kwento. "Naiinis ako dati sa bag ko," panimula niya, tapat at hindi nagtatago. "Luma na, mabigat, at parang lagi akong natatawa pagdala ko. Pero kagabi, may nakita akong liham sa loob na iniwan ng nanay ko at sulat ng foundation na nagbibigay sa akin ng buong scholarship mula high school hanggang kolehiyo. Dahil sinabi ng nanay ko na mahilig akong gumuhit at umaasa siyang kayanin kong ipagpatuloy ang pangarap niya." Humugot siya ng hangin. "Gusto ko lang sabihin, hindi laging kita ng mata ang tunay na halaga. Minsan, nasa loob." Sa gilid ng stage, naroon ang apat na kaklase niyang nang-asar kahapon. Hindi halos makakilos ang may hawak ng cellphone. Nakababa ang tingin na may jacket. At ang dalawang palataway nakahawak sa mga braso nila. Tila nagsisikip ang hangin sa paligid. Habang pumapalakpak ang buong quadrangle, napatingin si Eno sa kanila. Hindi para ipahiya, kundi para tanungin ng mata kung kaya pa bang magsimula uli. Dahan-dahan, ang babaeng may cellphone ay inangat ang kamay, mahigpit na humingi ng tawad gamit ang tingin. Si Gabriel, ang pinakamaingay kahapon, ay umiling sa sarili at mas maagang pumalakpak, unti-unting sumabay sa ritmo ng palakpakan ng iba. Pagtapos ng programa, lumapit si Ma'am Rhea, kasama ang prinsipal na may hawak na munting kahon. "Ito," sabi ng prinsipal, nakangiti, "donasyon mula sa alumni, na dating tindera ng gulay at scholar din. Isang bagong backpack para sa exhibit mo sa Maynila. Pero kung mas gusto mo, maaari mo ilagay ang bagong bag sa loob ng luma para kasama mo pa rin ang kwento ng nanay mo."
Natawa si Eno kahit basa pa ang mata. "Gusto ko pong dalhin pareho. Yung lumang bag sa balikat at ang bagong bag para sa mga papel at kwaderno. Para kapag may tumawa, meron akong dalawang dahilan para magpatuloy." Bago matapos ang araw, bumalik si Eno sa hallway. Pareho pa ring asul ang mga locker, ganun pa rin ang poster na bawal ang pang-aasar, at ganun pa rin ang tunog ng mga sapatos sa sahig. Ngunit may bago. May apat na estudyanteng naghihintay. May hawak na papel at lapis. "Eno," sabi ng babae, halos pabulong. "Pwede ba kaming sumali sa drawing club mo? Naghahanap kami ng paraan para bumawi. Maari ba kaming gumawa ng poster laban sa pang-aapi gamit ang mga karakter mo?" Tinitignan sila ni Eno. May bakas pa rin ng hiya at kaba sa mga mata nila. Pero totoo ang hangarin nila. "Sige," wika niya. Inangat ang strap ng bag parang bandera. "Pero una, tuturuan ko kayo ng tamang paghawak sa lapis at sa susunod, ako na ang mag-hashtag. #BagongSimula." Sa huling oras ng klase, habang nagguguhit siya sa kanyang kwaderno, naramdaman niyang gumagaan ang lumang bag sa balikat. Hindi dahil nabawasan ang laman, kundi dahil may kasama na siyang bubuhat nito. Sa sulok ng pahina, isinulat niya ang mensahe ng nanay na dinagdagan niya ng sarili. "Huwag ikahiya ang dala mo. Diyan nakatago ang tapang mo. At minsan, ang liham na magpapalaya sa'yo." Pag-uwi, nadatnan niya ang tatay sa mesa. Nalalamig ang kape at nakabukas ang pinto para salubungin siya. Inabot niya rito ang kopya ng liham at ang imbitasyon sa Maynila. Niyakap siya nito, mahigpit at tahimik. Gaya ng mga yakap na gusto lang sabihing, "Kaya mo yan." Sa labas, unti-unti nang pumipilantik ang liwanag ng hapon. Sa loob, entre lumang bag at bagong pangarap, tumitibok ang isang kwentong di na kailanman tatawaging badyo. Ang tawag na rito, matibay, minahal, at handang magbukas ng daan.
Aral sa kwento natin ngayon? I-share mo yan sa comments. Kung nag-enjoy ka, pakihit ang like. Huwag kalimutang mag-subscribe at itap ang notification bell para palagi kang una sa mga bago kong upload araw-araw. Ang suporta mo ang inspirasyon ko para gumawa pa ng marami pang kwentong tulad nito. Kita hits bukas!